Hi guys! Welcome back to my channel!
Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan guys. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So if you are new here, please, please, please do not forget to click like, share, and subscribe guys. And also paki-bell on pod ang notification bell para din guys ma-notify pud mo sa ating mga future upload. So maayong adlaw sa tanan guys, maayong adlaw, maayong hapon, maayong udto, kung saan man kayo pong sulok ng mundo. Thank you so much guys. Salamat guys sa inyong tanan for today's video. I-tour ko po kayo guys sa aking munting garden kasi po nag-promise po ako sa inyo no na kung kung manurok na po ang kuan, kung sumibol na po ang ang kuan yung tinanom ko noong last time, yung mga seed bitaw guys na tinanom ko sa garden, umano na siya guys, nag-grow na. So ipakita ko sa inyo guys, sobrang saya ko, grabe ang kalipay nako guys dahil niturok na gid ang ako mga tinanom nga mga utanon. Na ako dito'y okra, to ako dito'y kuan kining ampalaya, na ako dito'y batong, na ako dito'y Baguio beans. Oh my God guys, nanurok na talaga. Sobrang saya ko talaga guys. Grabe ang saya ko dahil alam mo yun, yung parang may pinaghirapan ka talaga namang kuan. <coughs> Ay na, giubo na. So, excuse me guys ha. So mao na to siya guys. Ah, uh, kuan kining ako mong gipakita unya mamo manguha pud tag kuan guys. Manguha na pud ko og bok choy kay akong isagol sa ako ang sinigang. So, gusto din ko mag super thank you guys sa akong sunglass for today. Galing po ito kay Miss Ann from California. Thank you very much, Miss Ann. I know it's really really nice. Salamat kaayo. And I can uh, um, still owe you so much. So, thank you very much, Miss Ann, if you're watching. So, kuan guys, ipakita na nako sa inyo ang ako ang mga mga kuan kanang mga utanon didto guys. Nanurok na siya guys ang okra ug ang batong ug ang kuan kining ampalaya. Ipakita ko nako sa inyo guys. Samahan niyo ako. Nagdala di ko kanang basket guys. Mo ni akong basket. Forever na ko ni nga basket. Shout out sa naghatag ani. Sobrang thank you kay sa inyong tanan guys. Ngayon lang din uli ako naka video, nakadiop ang inyong lola karong adlaw no. Pastilan niya. Sobrang salamat. Hangin kay diri sa amoa. Unya, mangharbis na ta sa ato ang bok choy kay tag-as naman, dagko na, pwede na harbison. So, ipakita na ko sa inyo guys ang akong garden. So, bago day bago day ko nagmo ganiha guys, wala lang ko naka-video kay nag-charge pa ko sa akong cellphone. So, limpyo na kay diri ang ato ang kapaligiran. So, muna siya no.
Unya guys, naa ko diri sa ako ang garden. Guys, nandito na ako sa akong garden. So mao ni siya guys katong ok, okay, katong okra nga atong tinanom. Mao na ni siya guys. Kani nga linya diri guys, puro na ni siya okra. Kani siya nga linya guys, mga okra na siya guys. Unya kani siya guys, mao ni diri ang ampalaya. Pag nakita ninyo guys, sumisibol na rin siya, ayan oh. Unya kani siya diri guys, mao ni katong talong, wala pa. Pero mao ni siya ang green beans guys na oh, nanagko na. Mao ni siya guys ang green beans. Unya mao ni green beans guys. Unya kini mao ni katong mao ni siya guys katong batong nga atong gitanom. So mao ni siya guys ang ako ang mga bokchoy. Oh, pwede na siya mautan. Pwede na ta mag-harvest guys og utanon. So manguha na ko guys kay dagko na didto. Manguha na ta. Sige guys, manguha na ta og. Manguha na ta og kuan, manguha na ta og bokchoy kay dagko na ang bokchoy guys. Pakita na ko sa inyo guys, dagko na ang atong bokchoy, mag-harvest na ta. Ibutang lang nako diri ang kamera. May lagi ang tag mahulog, wala man ko'y cameraman. Wala jud ko'y cameraman guys, ako ray nagwarawara. Di man makuan oy. So mag mag-harvest na ta guys. Og isa og bokchoy kay dagko ng bokchoy diri guys. Ito ang bokchoy guys, oh dagko na siya oh. Oh dagko na siya. Pakita na ko sa inyo guys. So tanawa guys, oh, oh. Dagko ng bokchoy guys. Muna isagol nato sa awa guys, dagko ng bokchoy. Muna isagol nako sa sinigang. So mga duha lang siguro kapunuan kay kay kuan mo ni siya guys. Mag-ibutag isa aw duha. So ito oh. To. Sus na makautan na gitar ka guys, basta nana kay tinano makautan na ka oh. Siguro mga magkuha pa tano, magkuha pa tag mga tulo ka punuan atong ibton guys. Total daghan man ni siya. Ay katong didto akong kuhaon oh, katong dako. Magkuha tag katong dagko guys. Magkuha tag katong dako tura dito galain. Tara. Tinanom gihapon ni nako di ari. Kani atong ibton kay dako kayo. Okay. Oh? Nindot kay ni siya nga kuan guys, tanawa oh, dagko kay guys oh. Tanawa oh. Oh? So pasensya na kay mo sa akong video for today guys kay wa gid ko'y videographer. So sakto na siguro ning tulo ka punuan para sagol nato sa atuang sinigang. So tanawa guys oh, ito oh, oh.
Oh, tanawa. So sa unsa naman so far mao na na akong garden guys.
Hi guys.
So to ara ditong mga bokchoy guys, daghan ditong bokchoy. Daghan gyapon dito nga bokchoy guys. Kani mo ni mga ni para salad guys. Unya, ang ato pong patatas diri guys, okay kaayo guys. Ang atong patatas diari na nag-as na pud siya no. Unya, ang katong ang ako apong kamatisan guys, to ara didto guys, kato dako nga kamatisan. Tomatoes to didto guys. So kanina lang siya guys, nag looking forward gyud ko diani mga green beans ni guys, mga okra ni, mga kuan ni diri talong, diari guys, ampalaya, diari okra. So excited na ko guys. I'm very excited sa akong garden inig ka-summer puhon. I'm very excited sa akong vegetable garden.
Karon na muna excited.
Karon na po guys, nisaad po ko ninyo nga patan-awon pud muna ako sa akong bulak guys. Ay namulak na to akong bulak guys, patan-awon ta mo. Katong nasa akong Facebook na to'y nag-message sa ako guys, unsa kuno ngalan ato nga bulak. Kuan to siya guys, katong nasa akong front, kuan to siya kaning Peonies. Peonies to ngalan ato nga bulak. So ako pud mong patan-awon diri sa ako ang garden po, sa ako ang flower garden kay namulak naman pud siya no. Ipatan-aw na ko sa inyo kay nisaad man ko ninyo nga ako mong patan-awon. So mo ni akong garden, magsugod uh, ako ra ni siyang gitanom diri.
Guys, ah
Ako ra ni siyang gibutang diri, ni palit ra ko siya bulak niya. Gidekorasyon na na lang pud nako siya guys. So nya mo pud ni siya guys, pareha pud siya duha ka buok na video na nako ni, pero ako lang gihapong i-reveal ninyo. So mo ni akong yard guys, nailanggam dito ay. Pero ay gawara-wara galakaw-lakaw. Anya, mo ni akong kuan diri guys, nagmo ko ganina diri, wala lang ko nag-video. So mo na ni atong bulak guys no, mo na ni update sa atong bulak na ang roses namulak na. Ang kana, ang kani bag-o ni na akong tinanom guys kay namatay ni dito sa pikas. Unya kana mo na akong gitrabaho diha nga bulak. Kana siya guys. Dayon kani po siya gabulak na po siya guys. Unya kanang uban wa pa namulak. So kani siya guys, ah, namulak na po siya kani. Ang kanang diha guys, mga lilis ana wala pa namulak. Kari namulak na guys. Ag kari nagdoing okay na siya. Kari namulak na sab. Kani siya guys, namulak na. So adto na punta dito guys. Guys, diha na punta nga area kana diha ah, akong favorite nga area diha kay. Kay kuan man na siya guys, kanang pwede mo maglingkod-lingkod ka diha unya. Chat-chat ka diha o kanang relax-relax ka diha guys, unya hangin, landong, nindot siya nga nga area. So ipakita na ko ninyo guys, nagtanom pud ko dire. Ako man tong gi-upload sa Facebook, daman to'y nangutana, wa ko kaila ni nga bulak. Unya bulak akong gipangtanom guys, kana siya nga bulak, kana siya wa ko kaila ana guys, pero pero kuan kana i-Google search na lang ninyo guys.
siya nga guys.
So kuan na siya kabuk, tulo aw upat di ay. So muna akong gitanom diri guys. Na na po ko'y mga anghel-anghel diha, na, nabalit na ako sa garage sale. Dayon mao ni siya guys, ang katong bulak nga akong gitanom. Naing ana na siya guys. Naing ana upat ni siya ka. Upat ni siya kabuok kani tan-awa o namulak paghihapon.
So adto na po ta guys sa ako ang front kay ipakita na nako sa inyo ang akong sa inyo guys kang akong bulak nga katong namulak og daghan kayo guys. Ay nangutana unsa ko ni ngalan ana nga bulak, shout out dito sa taga Cebu City. Ang pangalan pod ani ma'am kay Peonies. Kaning dako kay siya ba? Kani ba siya guys? Kani siya ba? Siya guys mo ni gitawag diri sa Amerika og Peonies. Ah, daghan kay ning ako diri guys, ipakita nako ninyo. Magsugod ta diri. Ang Peonies tanawa guys. Basta nindutan nga bulaka guys, pero lang mga mga la, mga kuan sa hangin kana nga tumba ba kay tungod sa kabugat. Tanawa na gud ninyo guys. Oh, grabe talagang bulaka guys. Oh, grabe ang pagpamulak gikan diha. Padulong na na diha. Padulong diri, tan-awan ninyo guys. Tanawa ni bulaka guys, grabe pagpamulak niya guys. Usara ni siya diani kapunuan. Unya diretso ta diri. Diretso ta diri guys. Oh, tanawan ninyo guys. Mo ni siya gitawag guys og Peonies. Mo ni siya gitawag og Peonies. Kani nga bulak guys, mo ni Peonies. Unya, tanawan ninyo guys. Oh. Oh. Grabe daghanang bulak. Oh, tanawa guys. Mo ni giingon nako nga bulak. Grabe mamulak siya guys. Pero ang problema lang niya guys kay mahapla siya tungod sa kabugat sa mahapla siya guys tungod sa kabugat sa bulak. Unya kana pud siya guys, mo nay ako ang roses diha, mo nay akong rose. Mo nay rose nako guys. Awa o. O kana mo na siya guys. Ang akong garden. Ari na ta diri. Unya diri na ta guys sa ako ang kunuhay, ako ang landscape kunuhay. Oh. Naa pod siya bulak diha guys. Ang roses po dito guys namulak. So tanawa na lang ninyo guys, mo na ako ang munting garden. Oh, napa dito guys. Awa. Ayan siya guys, padulong na diha no. So mo ni siya guys ang aking munting garden. So kuan siya kanang dako siya guys kay syempre nabiya tay mga full time nga trabaho na pag abot sa balay trabaho gyapon ta no kay natural man na nato guys nga nindot man gunang naa pud tay mga tanom-tanom kay malingaw man sa pud ta.
Nga trabaho guys.
So sus basta kay naa kay time guys, naga, wala oras sa basta na oras guys, maka pananom-tanom ta, maka harvest harvest pud ta. Pareha ng mga utanon maka-harvest ta, pareha nang magbulak pud, magtan-aw kas bulak guys. Ug ma kuan pud ka kanang ma-stress pud ka, pwede pud magtan-aw-tan-aw ka sa imong bulak nga imong tinanom. Makuan ra pud ka kanang ma-relieve ra pud imong stress. So karon guys, ah magkuan na diay ko, ah, mag uh, magdigamo na ko karon taon. Kita na ko sa inyo guys ang ato ang na-harvest nga pichay. Pastilan isa ka basket nga atong na-harvest. Harvest nga pichay guys. Oh, ayan oh, oh.
O mao na atong harvest nga pichay. Unya, ipakita po nako sa inyo guys ang akong tanom pod nga bulak di ari sa among kunuhay, patiyo kunuhay namo ni walang nako giun agi kuan ang payong guys kay perting hangina. Matumba ra pud siya sa hangin. Unya, ipakita ninyo guys ang perting hangina kayo guys. So, akong ipakita ninyo guys ang tanom nako dari. Oh, naa pod ko'y bulak daari guys. Favorite kayo nako ni nga bulak. Dayon, ang diari pod guys, naa gyapon oh. Usa gyapon kuan man ni siya kabuk guys, duha-duha. Terno, then napagid ko diri guys bulak, terno gyapon ni diadto sa isa, torang isa dito ay ayan. Nya dayon guys. Mao po ni ang ako ang mga herbs. So mao ni guys ang akong herbs. Ako pa ning ipang segregate, i-segregate para ako ning mga herbs na ako diari. Para nako na pud ako, diri na pud ako siya itanom. So daghan kog trabaho guys, daghan kay kog trabaho kay full-time worker ba tanom niya. Makadiop ra po unsa naman ning buhok ko eh. Makadiop, makadiop lang taog twice a week. Nya manglaba pa ta, manguan pa ta, daghan gyud tag trabaho guys. So pero nangita gyud kog way guys nga maka garden garden pa ko. So dinhi na lang siguro kutob akong vlog karong adlaw guys. Unya salamat sa pag-uban-uban ninyo nako sa ako ang tour nako sa ako ang munting garden. So i-update mo nako guys kung managko na ganito tanan ang akong mga tanom, i-update gyapon mo nako puhon. Sobrang salamat kay sa inyong tanan guys. Sa ating mga new subscribers, sobrang thank you kay ninyo. Karong adlaw magluto sa ko kay para po naa pod may mapaniud to sa pamilya. Sobrang salamat kay sa inyong tanan unya. We'll catch you na lang sa ating next video, no? Okay? Bye-bye. God bless everybody.
Bye guys! Thank you so much for watching! And have a blessed day. Bye-bye!